Hi mga kaibon, belated Happy New Year sa atin lahat. Ngayon ay meron pala tayo ditong parisan na meron na kaya. Nagulat ako kasi meron na siyang apat na itlog. Although meron siyang tatlong inakay ngayon, halos kompleto na yung balaybo. So kailangan ko na iwalay kasi mabubulabog yung magulang ito kung hindi natin iwawalay. Kasi sa ngayon meron na siyang nililimliman na apat na itlog. Bumaba na rin naman sila at kumakain na rin naman. Ngayon ay panahon na para iwalay sila, para makapokus naman yung magulang nito sa paglimlim. Kasi kung hindi natin ito iwawalay, sayang baka mabulabog, hindi po liliman. Nung tiningnan ko din dito sa kabila, kasi dalawa tong parisan na meron inakay. Ito meron tong dalawang inakay. Ngayon bumaba na rin yung kanyang inakay. So project ko to ng Opa Faded. Nagulat ako kasi meron na siyang isang itlog. Para makapokus yung magulang, iwawalay ko na rin to. So yan, project pala natin yan ng Opa Faded. Yung kupas, yung balahibo. Hindi ko alam kung faded na to o hindi pa. So ipapacheck natin yan doon po sa veterans na tropa natin.